God is good. Yes. And nothing is impossible with God.
God.
So karon nga adlaw, akong ginapasalamatan kay naa mi diri. Although nga dili pa kami tanan naa, pero si Chris with iyang partner naa, and then naa si Nonoy.
Ako diya be kay video ka.
Ano, Nadala na ko si Gio, ang papa sa ako ang ano, naa siya diri karon, nadala na ko with sa iyang partner.
<laughs> Video ba ka?
And then si Lijoy with the partner. So naa po sila, naa po siya diri. So ako ang kanang gipasalamatan.
Kita ra ba may partner ani be?
Maya,
Kita ra may partner ani.
Diyos, ako kanang gipasalamatan kaniya og milagroso jud siya sa ako ang tanan. For how many years ako ang ginaampo nga kami tanan magkatigom-tigom since elementary kami nagbulag-bulag ni and then nagtigom, pero nagbulag lang gihapon. Pero karong adlaw, by the perfect time naghatag sa Ginoo, ihatag niya sa ako ang maski dili lang ako ang nag-ampo ani kami.
Karoga ginakog kamot eh. Di ko pwede mag-cameraman ba.
Even si nanay nag-ampo na karong adlaw mahimo, pero dili pa siya ingon as in na perfect na mahimo na ako. Ako alam ginado nga next time makumpleto na jud siya. Kini nga ako ang karon pagtigom-tigom mo man nagsuon, ako ang gina-honor kay nanay, no? Amo ang ginaano kay nanay nga ang iyang ginaampo, nag-grant na ko ang isa sa iyang anak. Nakuha namo iya mismo kay ako nagaampo ko nga willing siya na mobalik diri sa amoa. So amo ang ginaampo. Then pag ano niya nga ana siya nga, "Day, kulang pa na ako ang pamasahe. Gusto ko nga mo ano, gusto ko mo ulit na dira, pero kulang ang ako ang pamasahe." So anak ko, ano naman kaya ka, nga gusto naman kaya nimo nga mobalik diri sa amoa. So ako na bahala sa imuha nga ticket. Even almost 5K ang ticket niya, one way lang, pero amo anang gihimo nga what nga ako ang giano nga with prayer. So wala imposible sa Ginoo kung ihatod na ano din heartfelt ang ato ang pag-ampo din kaniya.